Aray, ano to?
Right. Panulo tayo mga boss. Ito si Asi.
Ano? What is this?
Sabi, be, akin na yung flashlight, be. Hmm.
Okay.
Yan, sama si Asi manulo.
Alay.
Dahan-dahan ang lakad, be. Hindi natin makikita yung kukunin natin. Hmm.
Uy, ano to?
Diyan.
What is that?
Ayan.
Paka natin guys, tutuhan.
Dito ka sa likod ko.
Dadi, hindi ako makakita di.
Eh, dito ka. Layo mo na eh. Hmm. Tayo sa ano.
Ako dito lang sa tabi mo ah.
Hmm.
Pupunta man tayo sa malalim.
Dahan-dahan yan. Baka makita mo dyan. Hindi mo mapansin. May bantol. Mayari yung ano mo.
Bakit kung nakagat ng bantol?
Hindi nga angat. Tinik yun. O, lakad na. Dahan-dahan lang.
Kung natinik ma, ano, masakit?
Oo. Bantol yun.
May lason.
Oo. Yun, may mga maliliit na isda.
Tusukin natin.
Okay.
Tusukin natin. Hindi din mahuli.
Akin na yung balde.
Hmm. Ito na, makakuha na si ano.
Daddy, takot ba ako, Daddy?
Yun. Hmm.
Takot na ako.
Anak ng ano, eh, nasaan na yung may ilaw?
Dawat. Hmm.
Init ka na, umuwi ka na dun.
Ay, hindi pa nga. Hindi pa nga sa...
Bawa ka kay... Ayun, isda, may. Ito. Buslit. Ano?
Bisli! Bilisan mo, bisli.
Hmm.
Bilisan mo.
Yan. Try mo. Ay, hindi mo tinama.
<laughs>
Bullseye.
Uy, tatanggalin mo yung ano.
Eh. <laughs>
Oh, maaga.
Hmm, dali. Dali.
Di yan kasama.
Ano ba yung baka, baka mahulog?
Hindi nakashoot.
Hmm.
Pangatlong ano.
Yun. Oh, kuha na.
Yan, kagatan kayo dyan.
Ayun.
Papala. Dito.
Ayan. May dawat naman. Ayun.
Hmm, laban kayo daw.
Ito na, oh. Hmm. Ayos.
Mm. P. In mo.
Ito.
Wala, wala, daddy. Damo, daddy, yung lato, daddy.
Hmm.
Why, daddy?
Yan, lato. Be, kunin mo.
Giant.
Tara.
Hala.
Usili.
Ito.
Ah, ito paano kukunin?
Ito, ano mo lang.
Ito oh.
Tangkay, isang ganun?
Hmm, pantakan mo lang.
Ay.
Yan.
Ah.
Yan, lato. Tabangar. Hmm.
Be, be. Hmm. Ano ba?
Lagay mo na dito. Hmm. Hmm, tama na yan, be. Oh, wala.
Ay.
Ganyan lang. Hmm, tama na yan.
Wala kayo. Ah, alimasag.
Meron?
Ayun na.
Alimasag at isda. Uy, may alimasag naman dun. Hmm.
Oh, may alamasag. Alamansag.
Hmm.
Alamasag. Hindi alimasag. Alamasag na. Huwag kang gagala.
Oh, galing ni Mami di ah. Oh.
Mamdi.
Pero makagat lang. Hmm.
The sea.
Ayos.
Hmm, maglaban kayo dyan tatlo.
Hmm.
Huwag kayo mag-.
Dahan-dahan lang yung lakad.
Di yan maririnig.
Oh, di tinamaan.
Mm.
Ayusin mo yung ano, talim niya.
Uy, bakit to? Tingnan natin yung aso.
Hala, daddy, yung mga sigbin mo, daddy. <laughs> Daddy, magtataka.
Hmm. Oh, malaki-laki yan ah.
Ay, anak ng puting.
Hmm.
Basta.
Bila. Hmm.
Simplitin kita.
Hmm. Oh.
Kang bibitaw.
Ayan. Hmm. Ito na naman mga boss.
Kang, ang likot mo, Day.
Nak, nak ikaw
Sana.
Simplitin.
tagadala, nak, nak, nak niyan, pero
Oy, kayong dalawa.
Ikaw?
baka mapana yung paa ni daddy mo, nak, ha?
Opo.
Uwi na kayo doon.
Uwi na, uwi na! Tusukin ko pa kayo dyan.
Wait, try ko, be.
Itong dalawang aso na to.
Wow, this is my favorite.
Be.
Ranga-ranga.
Be.
Maliit man yan, huwag na yan.
Oh, sorry.
Oo, yung malaki-laki lang, di ba?
Isang lang sana.
Hmm.
Katulad nito pala.
Hindi mo tatamaan yan.
Uy, Daddy, flashlight.
Hmm. Ito, may malaki dito, may.
Mi, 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 mi.
Ito.
Nga, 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 nga.
Yan. Ito.
Don, don lang.
Yan.
Lakas naman ng daddy mo.
Tama? Yan, oh.
Yasi.
Eh, layo naman kasi ng ano mo, target. Oh, wala.
Ay, nak.
Ngayon. Ooh, tusok.
Hmm. Ano mo, be?
Ah. Hilahin mo.
Ila.
Eh.
Hmm. Ito, mahulog pa yan eh. Hmm. Okay.
Dalawang isda na.
Sharpshooter si mami ah.
O yun o, dilis. Joke lang.
Ay, wag. Ay, bakit ang dami mong joke?
Joke lang. Hmm.
Ayan o, bantol, kainin natin.
Ay. Huwag mong tatapakan ng bantol.
Pagtapak.
Hmm.
Oh.
Pa, hindi mo tatama yan. Ayun. Ay, wala na. Nag-ata na.
Ayan o.
Wala. Ito yun.
Kung ganyan, ano? Ikayo? Sunod lang ka.
Ay.
Sunod lang kayo ah. Sunod lang kayo.
Yung dalawa, nangingilaw din.
Hindi.
Oy.
Ito pa, ito pa.
Sama kayo ng sama ah.
Eh.
Ito pa.
Pag kayo wala nakuha, wala kayong ulam.
Sunod kayo.
Halika na kayo. Dito, dito.
Wait lang, wait lang di. Di may gagawin ako sa'yo.
Hmm. Ano yan mo yan? Hayaan mo lang. Hmm.
Yan, maglangoy kayo.
Lal lalakad lang yan sila dyan. Ah, halika na kayo.
May bantol ah.
Sama kayo ng sama.
Ayun, ayun, ayun. May alam mo.
Hmm.
Paborito ko po man.
Ay, laki pa man.
Mga ni. May kugat ni.
Hmm.
Kayo, kayo.
Kuha. Okay, kayong dalawa. Tara na. Tayo. Hmm.
Kita.
Hmm.
Mama, pag iyan, mag li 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 li.
Ay, naku. Ang pangit kasi ng posisyon ko, nandyan ka. <laughs>
Di ah.
Pag ano?
Di mo talaga makuha.
Tagilid na ako yung kamay ko.
Muntik lang ako makakuha ng isda. Alagaan ko sana yun.
Hmm. Huwag kang maano dyan, Yasi. Mamaya maglabo na yan yung dagat. Hindi na natin makuha. Hmm.
Matusok pa ako dito.
Pasalubong na ulit.
Dito pa oh.
Alis, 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 alis.
Hmm.
Wag, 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 wag.
Yan. Hmm. Oh. Ito.
Ayan, ang ganda ng pwesto na.
Hmm. Ayun. Yari. Ito yung kuha namin na dawat.
Panulo.
Ay, ayaw na magsilabas.
Puno yung isang Wilkins. Hmm. Yan. Eh baka mag-ano yan dyan, may sa ano? Hmm?
No, my friend. I will miss you. <laughs>
Hmm.
My friend. Ay. Huwag kagat.
Hmm.
Luto ba kayo? Mm, my friend! Kapit lang, my friend! Mm, tanggal.
Ayaw pa. Hmm.
Oh. Cartoons yung marshmallow.
Ito na mga boss, yung aming pinanuluan, no? Isang kaldero yan.
Yung marshmallow, ginaano.
Ito namin luluto.
Tara na.
Tara, dito tayo. Bonfire tayo.
Sige. Bonfire tayo.
Ito kami sa... Ayan. Ayan, bahay namin dun. Sa kabila.
Natin marshmallow.
Bonfire tayo mga boss.
Uy, nag-usap na. Ala, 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 mamamatay na. Patay. Yung bonfire natin mamamatay na. Ano dapat basa ka
Ha?
pag may bonfire?